So, ayan, good morning, good morning mga kagwapo. May bagong panganak tayong kalaba, baka. Ayan. Papakainin ko po ng bebenta mo po ito po ha.
Oo, oo.
Kakaunti po yung gatas na ikinuha.
Hmm.
So, diyan muna siya. Dito tayo, lipat tayo dito. Papainom natin yung kwan. Ako lang kunin mo, bro. Bro.
Panas kami para, hindi mo magtuto.
Asto.
Angkal?
Panas kami pa.
Ay, kailangan na kolostrum alata.
Wala, di pa nakalusong nga natak. Bandi ka sa orasan. Mga kinumapsa.
Kaya nga di nga makakwa.
Di na di na mga
Hindi ka nagpasusaw.
Bro, dito.
hindi na tumuto tayo dyan.
Tatay, hawakan niyo po.
Hindi.
Tatay.
Tingnan nyo ano yun yan, kakapsutay.
Sandali. Ano ba?
<clears throat>
Ayaw.
Hirap naman pumindot dito ng...
Ma, ma, ba?
Eh?
Ano nga na yan ang angkal, di kalman?
Tatay pagbangon di ka man.
Dapat kumakwa ah.
Hindi, natangat sa kolestrom natin number one na ta. Mga nakapsot.
Kapsutin mo. Sayang mo ano.
Di may isang ardan. Kinaro natin kinataw.
Kailangan na kolostrum ata ganun.
Nga.
Mga na.
Ata tiyang nga dumiday.
Uy. Di nga makatadaring kasama talaga.
Nga.
Ah.
May ipadidi amin data pumiksan.
Ayaw.
Yun. Yun.
Ayun, tikman na.
Iayos niyo po yung pag-upo niya.
Siya.
Ipaupo niyo po yung nakasal, yung na, hindi po nakahiga. Ipatayo ng konti. Ganyan, ganyan. Hop, hindi.
Ganyan na lang.
Ganyan lang.
Di ko mangkal na namaga.
Ano yun? Gusto mo sa
Tuloy ta.
Dapat ko may.
Ang madamdama.
Hmm.
Nya oras nga ita.
Maglalagay yung pero ot.
Aba nagpegro mat. Basi mo lang di kwa. Ape, di ba kumpleto aji silputa awan mo kurang mo di di ba pinaggudwak aji kwa iday paparagade. Aw mo
Oh,
ada kastam nga gamitan madamdama. Ah, Nelson.
Kupon.
Kung may kung po kayo chupon, po pwede po.
Na, siya po. Kaya maliit. Pwede rin. Pwede rin. Kaya, tigas.
Napalit pa ata na kuanan eh.
Hmm. Okay na bro.